Hi guys, for today's vlog, tuturuan ko kayo kung paano mag-reset ng D C P T seven two zero D W. And please subscribe to my YouTube channel. So, let's go!
So guys, press menu, then mono, then one, two, three, four. So makita niyo na guys ang machine error four thousand six hundred. So guys, pag lumabas na ang machine error four thousand six hundred, so tama yung kuha natin procedure. So ang next natin gawin is pindutin nyo lang tong arrow up, then hanapin natin ang number eight. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So ang next is press natin ang OK button guys. Okay. Off. May lumabas na maintenance. Maintenance eight. So ang next guys is pindutin na naman natin yung arrow up. Arrow up. Then hanapin natin ang zero. Number zero. Number zero. zero. Yan. Then press OK. So error code. May lumabas ng error code. So guys, ang susunod natin gagawin is pindutin lang po natin tong mono.
So, hanapin lang po natin ang purge count. At pindutin at pindutin lang ang bu-, mono button guys. Pag makita na po natin yung purge count, press lang natin OK. Tuloy-tuloy na yan. Trust me.
So guys, ito yung na-print niya guys.
Yan, okay.
seven thousand seven hundred six yung na-print niya. So guys, next natin gawin guys is, is mag-enter tayo ng number two seven eight three. Pag ma-enter na natin yung two seven eight three guys, magsisero na po ito lahat. Yung ibig sabihin, na-reset na po natin. So gawin po natin ngayon guys. So please like and subscribe lang po sa ating YouTube channel. So guys, gawin na natin. Press natin ang arrow up. Hanapin natin ang two. Press OK. Next, arrow up again. And seven, hanapin natin seven. Next, at saka arrow up again.
Hanapin natin ang eight. And okay. Guys, press natin okay. Then next, press natin ulit. Hanapin natin ang last three. So, okay. So, yan guys. Towards zero zero na lahat po yan guys. So, ibig sabihin, na-reset na po natin yan. So, yun lang yan guys. So, try natin i-power off at power on nyo ulit. So, bago yan, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please like, comment, and subscribe po. Sana makatulong po to sa inyo. Ito po yung INKBOX Full sa Brother D C P T seven two zero D W. Ganun lang po ang pag-reset guys. So, try natin. Guys, try natin guys. Oh. Try natin on ulit. Natin ulit guys. Ayan guys, normal na guys. Okay guys, naset na natin ang normal. So, try natin mag ano, photocopy, photocopy. Try natin. So, pindutin natin muna. Try natin para legit. Okay na guys. Ayan. Okay na. So, thank you for watching guys. Please like, comment, and subscribe sa atong YouTube channel. Sana makatulong yan sa inyo. Bye guys.